Meron tayong dalawang microphone dito idol, magkakaiba ng voice coil ano. So pagdating kasi sa voice coil idol ano, hati din kasi ng opinion ng ibang tao dahil ang gusto nila uh, kahit mahina yung sagap basta hindi ma-feedback, kaysa naman daw sa malakas ang sagap so ma-feedback. So ang control kasi niyan idol ano, ang control lang naman ng feedback natin dyan para maalis natin yung feedback niyan o ma-maintain natin sa mic volume at saka mic echo. Tulad nito, itong ating voice coil mga idol, ito ay Shure. Ayan, so bagong bili ko ito. So ginawa ko lang naman, pinalit ko lang siya dito. Ganun lang pagpalit nito idol, mayroon siyang polarity, positive at saka negative sa ating voice coil. So mayroon mga voice coil idol na pagbaliktad hindi tumutunog, mayroon namang voice coil na kahit baliktad tumutunog. So katulad nito, malakas sumagap itong ating microphone na to. So itong una nabili ko nito, ang pinakalaman nito na voice coil magkaiba. Ano, na napakahina talaga ng voice coil niya. So kailangan natin lakasan ng volume para mapalakas pa natin yung kanyang microphone katulad nito. Ito galing ito sa lumang microphone. So okay pa naman kasing voice coil nito kaya pinalit ko dito sa binili natin. So meron tayong microphone na hindi na natin nagagamit pero okay pa ang voice coil, wag natin basta-basta itapon ano, kasi pwede pa natin yan mapalit sa ibang microphone natin kung sakaling masira yung pinaka voice coil ng ating microphone. So ito idol, itong Shure na to, uh, malakas talaga sumagap ito. So ilagay ko sa comment section itong pinaka-link nitong ating voice coil na to. So ito, isa nating voice coil, ito yung pinalit natin, ganun din siya, no? May polarity din siya. So madali lang ikabit yung ating voice coil. So sa ganda kasi ng ating microphone idol, nasa microphone voice coil talaga nagbabase yan. Kapag maganda ang ating voice coil, malakas sumagap, kunting adjust lang natin sa ating microphone, mic volume at saka echo, mapapaganda na natin yung tunog ng ating microphone. Hindi katulad yung mahina yung sagap, kailangan lakasan natin yung volume ano, para um, makuha natin yung gusto natin na effects ng ating microphone. Ito idol, dalawa nabili ko na nito. Uh, dalawang microphone ko na napalitan ng ganitong voice coil.
Hello, sound check. Ito na siya idol ano. Uh, sound check natin. Ayan. So malakas sumagap yung ating microphone dito. So yung voice coil kanina pinakita natin dito, yung Shure na voice coil ano.